Bakit nga ba hindi ka crush ng crush mo? Naitanong mo ba sa sarili mo kung bakit hindi ka crush ng crush mo? O naitanong mo ba sa crush mo kung bakit hindi ka niya crush? Magbibigay ako ng mga kasagutan sa katanungan mo kung bakit hindi ka crush ng crush mo at magbibigay din ako ng solusyon para naman magiging crush ka ng crush mo. Una, bakit hindi ka nga ba crush ng crush mo is dahil hindi ka niya type. Hindi naman sa pangit ka, hindi na din siguro sa masungit ka. Mabait ka naman siguro, pero hindi ka niya type. May mga bagay lang na may hinahanap siya sa iba, kaya hindi ka niya crush. Ikalawa, busy siya. Marami siyang ginagawa. Siguro, nag-aaral, gustong kumuha ng mataas na grades, or baka busy sa trabaho. Gusto mo pa promote. Kaya, nagiging busy siya. Wala siyang time para sa'yo. At pangatlo is, hindi ka niya crush. Madali lang. At may crush ang iba. Ang masakit pa doon, dahil yung crush niya, hindi rin siya crush, di ba? Ganti-ganti lang po yun. <laughs> Pero, yun nga po, mahirap sagutin ang tanong na bakit hindi ka crush ng crush mo. Dahil una, hindi ka niya type, busy siya, at may crush ang iba. Pero alam niyo ba na may mga solusyon para naman magka-crush yung crush natin? Una, dapat magpapansin ka. Kung di ba kapag may kukunin kang, kapag may gusto kang makuha, di ba una, pinag-iipunan mo, gagawin mo ang lahat para makuha mo talaga. Ganon rin po yun yung mga crush natin. So, para makuha mo siya, dapat magpapansin ka. Una, anong gagawin mo? Sa simpleng good morning, good night, kumain ka na ba? Kamusta ka? Siguro mapapansin ka niya nun. Huwag mong titigilan. Dahil sa mga ganong paraan, mapapansin ka niya talaga. Ikalawa, magpatulong ka. Gawin mo ang lahat. Pataasin mo rin yung grades mo. Or sabihin mo sa kanya, hello, pwede bang magpaturo sa'yo sa mathematics? Or pwede bang pa-check naman ang assignment ko? Or pwede ba magiging study buddy tayo? Diba? Ganun lang yun. At ang pangatlo is, huwag mong titigilan. Dahil baka sa huli, baka crush, ikaw rin din yung crush niya. Ikaw din yung nagpapasaya sa kanya, hindi mo lang alam. Kaya, nagkaka-crush na din siya sa'yo. So, yan lang po ang mga tips at mga kasagutan sa tanong na kung bakit hindi ka crush ng crush mo. So, kung mayroon po kayong mga tanong na gusto natin sagutin, comment down below at don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!